Doktor na nameke ng diploma arestado matapos magpanggap bilang isang psychiatrist sa loob ng dalawampung taon. Kung ang mga medical frontliners at ang mga nangangarap na makapasok sa industriya ng medisina ay nagpapakahirap muna sa pag-aaral para makuha ang titulo na inaasam-asam nila, ibahin niyo ang doktor na ito sa United Kingdom. Sa halip kasi na magpakahirap, dinoktor nito ang kanyang diploma at nagpanggap sa loob ng mahigit dalawang dekada. Kung ano ang mga kaparusahang ipinataw sa nagdoktor-doktora na ito, ito. Bigo na natapos ng fake doctor na si Zolia Alemi mula sa Iran ang kinuha nitong Bachelor of Medicine at Bachelor of Surgery, kung kaya wala itong pahintulot na mag-practice ng medisina. Pero ang babae nakahanap ng paraan para maisakatuparan ang pangarap na makapasok sa nasabing industriya sa pamamagitan ng pamimeke ng diploma. Nang lumipat si Alemi sa United Kingdom, nakapagtrabaho ito bilang National Healthcare System o N H S psychiatrist sa loob ng mahigit dalawampung taon gamit ang kanyang forged diploma sa University of Auckland. Pero makalipas ang halos dalawang dekada ng pagpapractice nito sa medisina, nabuko ito at napatawan ng pitong taon na pagkakakulong sa Manchester Crown Court noong twenty twenty-three. Ayon pa kay Adrian Foster ng Crown Prosecution Service o C P S, merong tsansa na daan-daang mga pasyente na ang dumaan kay Alemi at nalagay sa panganib dahil hindi ito qualified sa nasabing trabaho. Bukod pa riyan, napag-alaman din na bago pa mabuko si Alemi ay nahatulan na ito ng tatlong fraud offenses noong twenty eighteen matapos nitong muling mameke hindi ng diploma ha, kundi ng last will and testament ng isang ochenta y kwatro anyos na babae nang sa ganon ay sa kanya mapunta ang bungalow house nito na nagkakahalaga ng three hundred thousand euros. Samantala, humingi naman ng dispensa ang General Medical Council o G M C sa pagpalya nito na makitang peke ang isinumiting papeles ni Alemi. Dahil dito ay sinuri ng G M C ang mga foreign doctors na naninilbihan sa U K. Samantala, naatasan ng babae na magbayad ng compensation sa N H S na nagkakahalaga ng four hundred six thousand six hundred twenty-four euros o di naman kaya ay madadagdagan pa ang sentensya nito. Sa mga mandaraya dyan, sa halip na gumawa kayo ng plano para makapanlamang, mag-isip na lang kayo ng ibang mapagkakakitaan sa legal na paraan.
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.